San Pedro.
So yan, hello mga padi. Ayan, dito tayo ngayon sa San Pedro Bridge ng Maddela Quirino, guys. Ayan, shout out sa mga viewers natin. So maligo tayo, gawa nung maalis yung pagod, guys. Ayan. So dito tayo ngayon. Woo! Andito yung aming bossing, naliligo. Ayan o. Oh, di ba? Panis. Eh, mga <laughs>
Lasing yung tubig.
Oh, ayan, ayan, ayan guys. Minsan lang kami makaligo, guys. Gawa nung ang layo ng biyahe namin from Taguig to Maddela, Quirino, Isabela. Ayan oh. Napakaganda pala dito, guys, oh. Maligo sa ilog. Napakalakas ng ano, ng agos ng tubig, mga lodi. So andun yung aming service, guys. Ayan oh. Nasa may gilid siya. Ayan oh. So may mga naliligo din. So ayan yung mga kasama natin. Di ba? Ganun ka saya yung buhay, guys, kung saan ka nagbibiyahe. O puntahan mo yung mga gandang lugar na hindi mo napupuntahan dito sa buong Pilipinas. Kaya ikutin natin yung buong Pilipinas, guys. Shout out sa mga viewers natin. Ingat kayo lagi. Ayan, shout out sa mga taga Maddela, Quirino. Ayan, sa mga kalakay natin. 'Di ba? Shout out sa inyo. Ayan, so napakaganda pa rito, guys. Ayan oh. Oh, napakalawak, guys, oh. Grabe oh, parang ilang di pa yung tatawirin mo dun sa dulo. Layo, parang dagat na siya, guys, yung ilog. Hoy, malunod ka, dito ka lang, mababaw. Ay, dito ka lang.
Hoy!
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 Hoy! Tawagin mo yun.
Hoy!
Ayan ang tropa natin, nalayo na. Hoy!
Uy!
Puntahan mo yun.
Hoy!